Kakaano ko lang, sir, kaparada ko lang. Hindi dapat alam ko.
Sirain nyo na to.
Pasensya na. Warningan na lang kami.
Gigilid ko nga eh. Tatabi lang natin. Gilid lang po natin, may lang. Kuya, kuya, ba't may lang? Dalawa na ano yun, oh. Ito, Jake, ito may sinasabi, ito, ito. May pinapahakot siya.
Ha? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Tali niyo muna yan, oh. Tali niyo muna yung mga sidecar. Ta tali niyo muna yung mga sidecar.
Yung mga sidecar mga kayo, pinapadali na.
Tali niyo muna. Magandang umaga, ha. O ito, ha, operation tayo, ha. Tali niyo muna yung mga sidecar. Tali, mga sidecar, tali niyo muna.
Kagitingan Street mga kayo, corner Moriones, uh, twelve, twelve uh, day out of seventy-five days ng uh, D I L G, no? Kasama natin ang uh, dalawang uh, sanay puwersa ng uh, Engineering Department at saka ng Flood Control. Ito si Wax, si June Malubay, kasama natin mga kayon. Habla, ano yan, dala mo?
I-trike, i-trike.
E-trike, huli.
Nawala yung susi ko.
Nawala yung susi. <laughs> Mga kayon, nagkakagulo na sila, natatarantahan na.
O, umalis na kayo dyan. Umalis na kayo. Magkakaroon tayo ng permission dito. Hindi na. Bitawan mo na, pare. Tali niyo na lang yung tali niya. Tali. Excuse me.
Yan yung may-ari.
Kahit, kahit sa kanya pa yan, kahit sa kanya. Kunin niyo na.
Mga kayon, uh, sa harap natin, uh, sa harap ng mga videos na to, meron tayong uh, mga clips dyan. Uh, gumawa ako ng slideshow ng mga eleven examples ng uh, obstruction galing mismo sa D I L G.
Eh, ano niya, ball cutter.
Ito mga kalito na nakakadena. Kaya pinapakuha ni Sir Richard ang uh, bolt cutter. Okay na pala. <laughs>
Hindi na, hindi, hindi. Oo, tanggalin, ito, tanggalin mo, ito. Tanggalin mo na ngayon. Tanggalin mo, saka yan, tanggalin mo.
Kakaano ko lang, sir, kakaparada ko lang. Hindi dapat alam ko.
Sirain nyo na to.
Pasensya na. Warningan na lang kami. Sa city yun, sa city.
Oo, sirain nyo na.
Warningan na lang kami, sir. Iaalis ko lang pag sinabi. Kumain lang talaga ako, sir.
Sir, kumain lang po Sir.
Kanina po kumain. Pag mo lang, huwag ka lang may pag-agawan. Nagulat ako. Kanina kami pwede pakiusap, sir. Para makuha ko to. Ano mo lang dyan, kuya?
Lahat yan. Oy, tabi muna kayo! Alis, alis. Kakausapin pa naman, di ba? Kumakain lang kasi sa karinderya kapatid ko. Oh, teka lang, hindi naman ako ano eh. Gigilid ko nga eh. Tatabi lang natin. Gigilid lang po natin, may kilala mo.
Kuya, kuya, Diyan mo na, ano yun oh.
Boss, may kilala, gilid Sandali lang naman. Kinukuha. Sandali lang naman. Boss, baka pwede naman po kumain lang po sa karinderya kasi kapatid ko eh.
Video na yun, video na yun.
Pakialam baka kayo pamahalin ito eh. Kasi naman po, kumain lang naman po sa karinderya eh. Kasi po naman, masukan pa po kapatid ko eh.
General eh.
Andun nga si Bontok na ikipag-usap dun oh.
Oo, tao, tao, tao.
Oh, gibayin nyo na yun, boy.
Tao!
Kinakausap ako eh. Apat to, boss. Apat pa sa taas, baka mo naman magkakas.
Sandali lang daw.
Kinakausap pa nga ako.
Morning, sir. Tanong ko lang po. Pwede po bang makuha yan?
Si General. Usually naman pag mga ganyan dinadala naman sa impounding.
Saan po yan?
Alam ko yung impounding pag mga tricycle, mga tatlong gulong sa Quiapo, sa Central Market. Alam ko doon nilalagay mga e-trike, basta lahat ng tatlo gulong.
Ay, tatay ko kasi yan. May sakit siya. Ngayon lang
Okay,
Kumakain lang. Kami malapit po sa pamilya. Kaya nga po, kinakausap na nga po ng kapatid ko eh.
Saan po dyan, sir?
Ano, huwag kayo makialam dyan. Hindi, sa motor lang. Oo, huwag na kayo, kausapin niyo na lang si General. Kinakausap na po ng kapatid ko.
Oo, muna, layo muna kayo. Lalo na magkakaproblema, lalala lang sitwasyon. Kausapin niyo muna.
Baka imbis na makakuha niya, hindi niyo makukuha.
Isang ibigay sa'yo, lalo na makakuha.
Hindi kasi, sasampa naman sabi ko baka.
Antayin lang daw po. Opo, kinausap na namin.
Sige, sige, sige.
Harap niyo muna sa amin.
Kaya ito ko.
Makausap ko!
Boss, alis muna kayo dyan, boss. Alis.
Hoy, ba't ka dyan?
Eh, durugin na. Hindi magkakasya yung opa. Magkakasya yan doon. Oo, teka, opa, dahan-dahan, ha. Oo, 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 nandito.
Eric, tawag ka.
Doon sa opisina.
Mama kalala.
Ginanyan din, durog-durog na doon, wala na mga pyesa. Bulok na. Kaya di na pumayag yan, turog ng tutok sa akin. Mahirap na pag napunta ng
No! One shot po sa vlog.
Okay, sir, meron.
Wag.
Excuse me.
Mga ngayon, ah, kinuha din dito yung uh, isang motor na nakatambak. No? Sa sundan natin, ay kakarga din yan doon sa taas. Mga ngayon, nakagitingan pa rin ating uh, street na binabaybay, uh, corner uh, Moriones. Mabigat yan, mabigat-bigat yan. Ah, dito sa flood control naman, ah, isasakay yung uh, isang uh, motor. Again mga kayon, uh, yung uh, seventy-five days uh, directive yan na uh, pinasa sa mga barangay official para linisin ang mga tertiary road. This time, uh, tertiary road naman kasi natapos na last year yung uh, primary road saka secondary road. So ngayon, uh, tertiary road naman, ito yung uh, seventy-five days na galing sa D I L G na directive order para sa mga barangay official. Naisan pa na yung uh, motor mga kayon. Tapos uh, meron tayong dalawang uh, tricycle na kinuha rito.
Ito, Jen, ito may sinasabi, ito, ito.
Ah.
May pinapahakot siya.
Ha? Wala naman pala problema eh, ha? Pasensya na kayo, ha? Tatrabaho lang na.
Yung ano raw, sa, yun daw, bakit hindi mo raw pinahakot?
Kina, kunin nyo na yung mga nando, tatagal eh. Alin?
Yung mga nakasako daw.
Oh, eto yan, ha? Oh, ayan, oh, debris, ha? Kung sino may may-ari niyan, ipapasok ko sa kanya sa loob. Ha?
Ano, yawalik ako nga yan dyan, oh.
Ha? Ito ba nirereklamo nyo? Oh, eto. Para makita, oh, kasi, oh, sino may may-ari niyan, sa loob ko ipapasok, sa bahay niya. Ayun na.
Ito yung uh, sinasabi nga mga debris, no? Mga bato-bato, yung mga galing sa pinagkagibaan. I think dito kay Kuya yan. Dito, ah, meron tayong amin na maso rito. Si uh, Gagambino.
Wala na kayo magagawa rito. Sige na. Gawin nyo, tanggalin nyo na yung mga nakaharang nyo sa inyo para hindi na kayo mano.
Oh, kasi pag dadaanan ko yan, tatanggalin ko yan, ha? Tanggalin nyo na.
Sige na. Hanggat maaari, linisin nyo na.
Kasi pag dadaanan ko yan, talaga tatanggalin ko na.
Dito mga kayon, meron din kami na maso, si uh, Wax. Ang ating uh, flood control. Ito si uh, uh, Kuya, uh, flood control to, Highway Division, District one pa rin syempre. Dila General Sukat, nandito sa may uh, dulo.
Ngayon, ngayon, tinuturo na. Kanina, ayaw nila tanggalin mo.
Pwede naman basagin lang daan.
Tatirahin ko na to.
Wala kang dalang bareta niya.
Para saan yung mga ganyan?
Talian lang ano yan.
Motor. Ah, okay. Kadenahan. Oo. O yung mga ganun mga kayo na doon tinatali yung mga motor nila. Kaya gumawa sila ganun.
Ayun ang ano na, nakaparada yung mga motor, nakakadami dyan yung
Motor, tas nakakadena, no? Hmm, para talagang safe, no? Hindi mabubuhat.
Kaya nakaparada rito. Di ano, walang nadaan na tao.
Ayun lang, oh, wala na madaan ng tao. Mga kayon, meron tayong mga kasama mga kapulisan dito, no? Ni-request din to para assistance na rin sa atin. Kaya mga kayon, check lang natin yung mga nahakot dito sa labas kanina, no? Yung uh, motor na nakikiusap yung isang uh, lalaki.
Wala talaga.
Pero kasi mga kayon, kung inyong uh, makikita yung ating uh, slideshow na galing sa D I L G, nakasama yung tertiary road, no? So ito malinaw na tertiary road ito. Mga skinitis. Okay mga kayo, na engineering department, pati na rin ang flood control kasama natin.
Ah, tulungan niyo muna yung nandun.
Kami na magigiba. Baka tamaan yung tubig.
Hindi, ingatan ko yan, ingatan ko. Yan lang, ay, yan na lang. Ah, sikasuhin nyo na yan. Doon na, doon na, doon na mga bata. Oy! Doon na.
Dito ka, dito ka.
Puro sila.
Ang dami ko kinita. Ano, takupin. Kabilaan, no? Hindi ba ba? Hindi ba sa mga talagang gahaman, kabilaan, ha?